Ang Alamat ng Saging.
Noong unang panahon, may isang babaeng nakatira sa isang nayon. Siya ay isang dalaga na napakagandang tingnan. Lalo na ang kanyang mahahaba at magagandang mga daliri.
Magandang araw, Pwede ba kitang makausap saglit? Sapagkat ikaw ay aking
Paumanhin, ngunit wala akong oras sa mga ganyang bagay, ginoo. Sa kabila ng lahat ng humahanga sa kanya, meron siyang malubhang sakit na tinatago dahil walang doktor ang kayang gumamot sa kanya. Kaya, pinili na lamang ni Aging na alagaan ang kanyang halaman sa kanilang hardin. Isang araw habang nakaupo si Aging sa hardin, ay may biglang nagpakita na makisig na binata.
Sino ka? At anong ginagawa mo rito?
Ako si Sancho. Huwag kang matakot sa akin. Matagal na kitang pinagmamasdan at iniibig. Sa piling ko ay wala ka sa panganib. Mahal kita, Aging, mahal na mahal.
Nabigla si Aging sa mga sinabi ng binata dahil ngayon niya lamang ito nakita.
Maaari ba kita sa mga
Maaari. Sa kanilang kwentuhan, nakumbinsi ni Aging na mabait si Sancho at walang masamang balak sa kanya. Sa kabila ng lahat, nakwento rin ni Aging ang kanyang sakit.
Mahal na mahal kita, Aging. Hindi hindi kita susuko.
Ngunit may malubha akong sakit gaya ng mga nakwento ko sa iyo.
Hindi dahilan iyon para tumigil akong umibig sa iyo.
Palagi nang bumibisita si Sancho kay Aging. Ngunit habang lumilipas ang araw, napansin niyang nanghihina na ito.
Ayos ka lang ba?
Huwag kang mag-alala, ayos lang ako.
Ma- maupo ka muna doon at magpahinga.
Ang araw, nang dumalaw ulit si Sancho kay Aging. Ngunit mukhang walang tao ang bahay nito.
Aging, nariyan ka ba?
Kaya pumasok na lamang siya. At nakita si Aging sa sahig na nag-aagaw buhay na.
Hindi! Hindi maaari! Huwag mo akong iwan, mahal ko.
Hinawakan ni Aging ang pisngi ni Sancho.
Mahal kong Sancho, salamat sa pagdalaw mo sa akin araw-araw. Alam kong mahirap para sa iyo na mawala ako pero lagi mong tandaan, mag-iingat ka palagi. Mahal na mahal kita, Sancho.
Salamat.
Ay si Aging habang siya ay yakap-yakap ni Sancho.
Aging, mahal ko, huwag mo kong iwan.
Kumalat sa buong nayon ang nangyari at ang pagkamatay ni Aging.
Nabalitaan niyo na ba ang nangyari kay Aging? Oo, namatay raw.
Kawawa naman si Aging.
Kaya nga, napakagandang dalaga pa naman. Inilibing ni Sancho si Aging sa tabi ng kanyang hardin. Mga ilang araw, may napansin ang mga tao na may tumutubong puno sa hardin na may bunga na katulad ng magagandang daliri ni Aging.
Tingnan mo, katulad nga nito ang bunga ng daliri ni Aging. Oo nga.
At kalaunay, tinawag na saging.
Mula sa pag-iibigan nina Sancho at Aging.